Ayun, shout out mga idol, may bisita ako dito. Ayan, kaway-kaway naman dyan, idol. Mukhang na seryoso ka na ngayon ha, na hindi ka nakainom ha. Idol, oh, ito yung bisita ko. Kilala nyo ba ito? So, sa mga nakilala nito mga idol, ito yung trending. Kaway-kaway ka naman dyan, pare. Ayan, yan yung trending na sumayaw ng ano ha. Ayan, ulo, namit gidhaw. Ito yung siya yung nagluto. Birthday kasi ngayon mga idol ng aking pamangkin. At yan yung kagandahan kapag tayo po ay mayroong alaga na mga manok. At siyempre, ang kagandahan dyan, yung special bisita ko pa na nagtrending sa aking uh, Facebook page, walang iba kundi si Idol Putro. Putro yung ano niyan, pangalan niya. Taga-asa ka, Tro? Asa inyo ha, Tro?
Taga kuan Sindangan.
Oh, Sindangan, Zamboanga del Norte. Og kaning atong assistant cook, assistant lang ni siya.
Kani.
Kinsay taga-asa ka, pare koy?
Wan, si Dalman.
Si kan ah? Si Dalman, oh, si Dalman ni siya. Pero mo yun ni maay maluto dire mga idol. Uh, luto-luto mga idol dire dayon. Unsa man ni atong luto dire ani? Sa mang unsa ning klase luto ni? Kani siya. Kani mga idol mo ni siya an ah bituka ng manok. Oh, mga an ba tinais manok, halang-halang to mga idol. Tapos ito naman mga idol, itong ano na to, adobo lang to. Ayan, tatlong manok yung binira namin. Tapos meron kasi kang bisita yung aking pamangkin. Ayan, dito ipa-share namin yung ayo.
Driver, balikan ra niya.
Dito yung ano. Day, i-vlog ka namin ha. Kay bisita ka ni ano para ma-appeal ka sa ano vlog ba. Day, oh, ayan. Ito yung birthday celebrant. Ayan. Kaway-kaway kay para maano. Uh, wish, anong wish mo sa birthday mo? Ayan, ito yung nana nag-birthday. Tapos yan yung classmate niya.
Ang Toto.
Kasi ano namin siya, in-invite. Anong pangalan mo, Neng? Alias lang, huwag ka lang magsabi ng totoong pangalan kay baka ma- ma-viral to. Ikaw, ah, uh, Cherami.
Si Remy lang, Ken.
Cherami.
Remy Vice.
Ha?
Remy Vice.
Many Vice. Ah, okay. Tapos, ito yung pamangkin kong pugi. Pugi to kasi, pero mas mapugi itong isa, oh. Ayan. Mga idol, oh, kunting update lang tayo mga idol para naman sa ano, meron tayong ma-upload sa ating uh, Facebook page kasi medyo hindi na ako nakapag-upload. Napakasipag yan mga idol, no? Akala nyo ba yung yung idol natin na nagtrending eh, ano yan? Pasaway, hindi mga idol, masipag yan. Naghuhugas, nagluluto. Tingin ka naman dito, idol. Ayan, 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 oh, si idol, oh, si idol.
Na.
Saka ito yung sumayaw kanina. Ito yung sumayaw kanina, si Missus Missus Kaway-kaway naman dyan, oh.
Mahiya man ako ay.
Trin. Ala ka na ka, maipit yung ka, maipit yung ka ba?
Ipit yung kani.
La, maipit ka ba? Na, nag-ihaw tag malanok, tapos maipit yung ka, pag di ka mo, an, ipit yun ka, oh, ipit ka.
Ipit yung kani. Kabuha ba?
Ah, silipin natin mga idol ulit dito yung ano, ano nang balita dyan, Parikoy, wala pa? Wala pa. Ayan mga idol. Ayan mga idol, update lang to. So mamaya may dugtong pa ito para sa kunting birthday celebration ng aming uh, pamangkin.
Oops. Tabukot ko nga. Huh?
Punit mo pa na Naa, daghan.
Napa dito wala na? Apa?
Pring pring.
Bayad ba ano no?
Kulang. So okay na.
Ha? Kulang.
Kulang.
Bayad ma, ano li, ma, ma. Two five li.
Kano?
Ay, seventy-five.
seventy-five tapos.
thirty.
Litro.
Kato one point five na, one point five.
Duha ka litro.
Ah, litro duha daw. Happy birthday, Inday. Wa man ito na record, dalawa lagi. <laughs> Dalawa lagi. Yan, mga idol, ito na po yung ano. So, ana.
Wala na rin ka?
Oh, okay na. So, sige, dasal na tayo. Sige, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Santo, Amen. Panay Ginoo, kinigas ang pagalawaton, kanami pasalamatan, pinagsibugtong anak sa Kristo nga among Ginoo. Ug salamat Ginoo sa mga kamot nga nagandam ning pagkaon na makadasig unta kini sa adlaw nga natawo ni Inday. Kapila nimo ka adlaw dai? Aw ka tuig? Ha? fifteen uh, nga maghatag unta kaniya og kahibalo og kaalam aron magpadayon siya sa pagsalig sa imong mga balaanong buhat nga gibuhat mo ning kalibutan. Kinsa namong gipasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak sa Kristo nga among Ginoo.
Amen.
Amen.